Bulaanan ng mismong pamilya ng biktima ang mga paratang ng witness na si Edward Masayon o alias Jackson laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Anila, hindi nila pinahintulutan si Masayon na magsalita ukol sa pagkamatay ng isa sa kanilang pamilya at lalo nang hindi sila sang-ayon sa pagdadawit nito kay Pastor Apollo. Si Jean Domingo sa report.
Wala siya talagang consent from the family. Wala siyang consent doon. We even, no, pag, pagkarinig namin sa Senate hearing, grabe, na-shock talaga ako. Parang, parang bigla akong binuhusan ng malamig na tubig pagkarinig ko doon. Bakit sinabi niya, bakit dinamay yung kapatid ko? Hindi nga namin alam, hindi siya nag-ask ng consent sa amin na ganito, sabihin niya pala na i- ibibigay niya doon sa Senate hearing na may, na kung sino ang pumatay sa kapatid ko. So hindi kami talaga sang-ayon doon.
Itong naging pahayag ng pamilya ni Raymond Faciol upang pabulaanan ang umano'y tahasang pagsisinungaling ni Edward Masayon alias Jackson sa harap ng Senado upang siraan si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ayon sa pamilya ng namayapang biktima, ni sumagi man sa kanilang isip ay hinding-hindi nila naisip na may kinalaman si Pastor Apollo sa nangyari sa kanilang pamilya, taliwas sa mga sinasabi ni Masayon.
Yung gusto ko lang talang ipaparating yung sa, sa narinig ko ngayon, bago lang na Senate hearing, no? Yung si isang witness doon, nangangalang Edward Masayon, sabi niya na yung ex-kapatid ko, pangalan ng kapatid ko pala Raymond Faciol, yun yung pangalan niya, and he died June thirty, two thousand nineteen. So, for me and my family, it was very uh, tragic, no? Grabe-grabe talaga yung pangyayaring yun. And then, throughout the investigation, wala kami nakita na solid evidence at hindi namin alam talaga kung sino ang nagpapatay sa kapatid ko. But nung nandun kami, sabi ng isang police doon, um, nang dahil maraming tama, kasi yung kapatid ko marami siyang tama ng ano, gunshots para malaman nyo lang. So may ibig sabihin nun na yung pumatay sa kanya, parang meron talaga siya hinanakit or grudge sa kapatid ko. Kaya, kaya imposibleng magagawa yun ni Pastor Edward Masayon. Sana, sana isipin mo na ginagawa mo. Sana isipin mo muna kasi it seems to me that you are very on the edge of your decision that there's no point of turning back. Para ginagawa mo lahat, para, para ginagawa mo lahat para lang idagdag ba, isira doon kay Pastor. Pero for me kasi, hindi talaga kami nag-agree. Me and with my family, no?
Ayon kay I C Faciol, siya at ang kanyang pamilya ay hindi sang-ayon sa mga naging pahayag ni Edward Masayon at wala itong karapatan na magsalita ukol sa pagkamatay ng kanyang kapatid.
O, hindi, hindi ako talaga sang-ayon doon sa sinasabi ni Edward Masayon sa Senate hearing. Hindi ako sang-ayon.
Kita mo nga, di ba? Imagine, June thirty, two thousand nineteen, namatay yung kapatid ko. Doon pa nga sa funeral, wala nga siya doon eh. Tapos bigla siya maghahanap ng hustisya. Bigla ngayon, two thousand twenty-four, di ba? Kapag decide kami ng family ko na we have to keep silent since we don't have evidence kung sino talagang pumatay sa kapatid ko. So, at, because we think that's the right thing to do. And it didn't cross our mind talaga na wala talaga, hindi napunta sa isip namin na isisi kay pastor na siya ang pumatay. Hindi, hindi talaga pum- napunta sa isip namin yan.
Taong nineteen nineties o grade one pa lamang si I C nang mapasailalim siya kasama ng kanyang pamilya sa pangangalaga ni Pastor Apollo hanggang sa ito'y makapagtapos ng kanyang pag-aaral at ayon dito itinuring silang kapamilya ni Pastor Apollo. Dagdag pa niya na hindi nila pinahintulutan si Masayon na magsalita ukol sa pagkamatay ng kanyang kapatid, lalo na ang sabihing may kinalaman si Pastor Apollo dito.
If I'm going to uh, recall all the goodness of Pastor, hindi ko talaga maano, hindi ko masukat yung kabutihan ni Pastor sa buhay namin. Hindi kami nagdadrama dito, walang drama dito. Napaiyak lang ako kasi uh, parang um, to the extent na ginagawa niyo kay Pastor, uh, ginagawa niyo lahat para may masabi lang talaga kayo. Uh, yung, yung witness mo, Edward Masayon, yung namatay yung kapatid ko saan ka ba, hindi kita nakita, kahit anino mo, wala ka doon. Tapos sabihin mo, naghahanap ka ng hustisya. Bakit ba? Hustisya ba yun? two thousand nineteen, namatay yung kapatid ko and then you suddenly pop up on this year. You suddenly pop up lang out of nowhere. Then you, without informing the family. We don't know. Hindi namin alam, bigla ka lang nag-appear na, na gano'n, nag-witness ka kaagad. For me, hindi, hindi talaga totoo hustisya ang ginagawa mo. Nagdadagdag ka lang na para, for accuse, para i-accuse mo si Pastor. Nung una, uh, nung first appearance mo sa Senate hearing, galit na galit talaga ako sa'yo, sa totoo lang. Pero ngayon, in-expect ko rin na sabihin mo yun kasi parang consistent na talaga ba? Ginagawa mo consistent na yung sinasabi mo kasi siguro nga, dahil wala ka nang magawa, nasalita mo na, hanggang ngayon, sinabi pa rin. O di ba, consistent ka talaga, consistent sa pagsisinungaling. O di ba? Ang sabi ko lang sa'yo, sana, sana may karoon ka rin ng ano, ng, uh, kakaroon kahit, kahit konti, kahit konti na konsensya sa sarili mo. Kasi kahit, kahit saan tayo magpunta eh, wala ka ka talaga ebidensya eh, kung si pastor talaga nagpapatay sa kapatid ko. Kung meron man may gustong hustisya, kami talaga yun. Dapat kami yung nauuna, pamilya kami. You're not even part of the family. Who are you to say that? O diba?
Ah, ang, ang gusto ko lang, sana mabigyan ng ah, magandang, ah, nung, ma- kung gusto mo ng hustisya ng maayos, sana nagbigay ka ng mga solid evidence talaga ng katulad ng sinasabi mo dyan sa, ah, sa Senate hearing.
Samantala, nakiusap din ang ina nito na itigil na ang paggamit sa kanilang anak para sa mga kasinungalingan at sariling interes.
Masakit. Masakit kasi ako, kami, galing kami sa loob. Masakit. Masakit sa amin. Masakit sa amin, nakikita namin yung mahal namin pastor na sa loob ng kulungan. Masakit. Siyempre, pero wala man kami magawa. That's process. Sakit. Ang itinuro ni pastor sa amin, paano buhayin ang kaluluwa. Hindi paano magpatay. Hindi, love ang talang tinuturo na ni pastor sa amin. Walang tinuro sa amin si pastor paano pumatay ng tao. Wala. Hindi. one hundred percent hindi kami naniniwala. Masayon, kung galit ka man kay pastor, sana wag mo na kami idamay. Ikaw lang. Ay, hindi man kami galit kay pastor. Tayo pa ang nagkasala, tayo pa magalit kay pastor. Wala. Huwag mo na kami idamay, please lang. Nahimik na yung anak namin. Kahit pa naman, kahit pa naman ungkatin mo yan, kahit ilang Raymond pandalahin mo, hindi na mabubuhay si Raymond. Patahimikin mo na, please lang. Huwag mo na idamay sa kasinung-, kasinungalingan. Please lang. Buti kung magkasama kayo ni Raymond, di man kayo magkasama.
Matapang ding hinamon ng ama ni Raymond si Masayon. Ayon kay Dindo Faciol, walang consent at hindi nila pinahintulutan ang mga inilabas nitong kasinungalingan.
Napakasakit po kung tustusin, iisipin kasi wala siyang pahintulot sa akin, sa aming pamilya bilang uh, ama o ina ni Raymond na pinatay. At inuungkat niya at eh, ano pa niya, gi, mm, ginagamit po niyang rason para eh, ano kay pastor na banggit niya yon na si pastor ang nag-utos upang patayin sila si Raymond.
Ginagamit po niya para...
Marami pang mga taong binanggit, kilala ko yun pero hindi ko banggitin, ang aking anak lang na sinali niya doon. Oh. Wala siyang permiso sa amin, hindi niya sinabi sa amin, dapat sinabi niya sa amin. Para bang nakakaloko klaseng taong iyan. Ang nakakagalit kasi, pasensya na po sa salitang ganon. Kasi ako ang ama eh, hindi siya ang ama. Mabuti pa siya, alam niya ang pagkamatay ni Raymond. Hanggang ngayon, hindi ko alam.
Matay ang anak, ang anak namin. Walang, walang, walang hustisya hanggang ngayon. Pero wala namin sinisi si Pastor. Ang turo ni Pastor, kabutihan talaga, pag-ibig. Kaya itong si Masayon, maling-mali siyang ginawa niya. Hindi ko gusto sa mga sinasabi niya, sa lumalabas sa kanyang bibig. Gusto ko sana ipakain sa kanya yon. Hindi ganun ba? Nakakainis ba? Nakakasakit ng... Uh, pasensya na po. Kasi anak ko yun eh. Kung nasa harap ko lang ka, baka maitapon ko sa yung kamay ko sa inyo. Dapat huwag mong isaling anak ko. Pinagbintangan niyo pa si Pastor. Napakabuting pastor. Kinikila, kinikilala namin si Pastor na naging ama namin sa pamamagitan ng <clears throat> mga salita niya. Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig talaga. Kahit na kung anong mga kalaban mo, ibigin pa rin. Pero sa mga sinasabing ganun ba na halos i, doon ibigay kang pastor ng mga napakasamang salita, hindi ganun. Ikaw Masayon, alam ko man kayo nga tamad kayo sa kingdom. Yun masasabi ko. Nakikita kita doon noon. Pero napakasakit pa nga. Sa mga sinasabi mo na isinali mo yung anak ko. Kung binanggit mo lang iba-iba, wala na. Di na ko makiapo doon. Ito sa anak ko eh, personal ko yan. Oh. Magsinungaling ka pa. Sinabi mo sa akin nga, oy Dindo, sabihin ko nga, si pastor nagpapatay sa anak ko. Although wala hustisya ang pagkamatay ni Raymond, pero hindi kami nag, ano, kay pastor. Hindi ginawa ni pastor yon. Ang pagturo ni pastor, pag-ibig lang.
Sa kabila ng pakiusap na huwag nang gamitin ang namayapang Faciol sa mga kasinungalingan at para siraan si Pastor Apollo, inihayag din ng pamilya na kalunos-lunos o naawa mga ito kay Masayon.
Noong una, galit ako, pero ngayon naawa talaga ako sa'yo. Sana, panalangin ko talaga na sana, sana, sana mapag-isipan mo sana yung sinasabi ko. Possible talaga na kasinungalingan. Since na dinadamay mo yung kapatid ko, ibig sabihin, possible na sinunga, na all lies ang sinasabi mo. Yung nga, sa kapatid ko lang. Basta lang sinabi mo doon, wala ka namang, wala ka namang mga na-prepare na mga evidences. Possible na lies rin lahat ng sinasabi mo tungkol kay pastor. So it was all only a false accusation. Walang katotohanan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.